한결 편안해지고 있어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색다른
Ready na kaming lumabas, mag-breakfast. Yan, si mama. Birthday niya. <laughs> Happy birthday. Ba't babatiin ka rin nila dun sa comments.
Sino?
Pag na-upload ko na to. Kaso by that time, nasa Pilipinas na kami. Ah, ito yung labas ng hotel namin sa umaga. Medyo malamig yung panahon.
Wala na street food.
Tara, latag-latag. Ay, lakad-lakad tayo.
Buti na lang at tulog ako. Mula nung nag-iinom ako sila, na no-normalize na yung araw.
Hanap kaming makakainan. Ang ganda. Parang nakikita ko lang to sa <laughs> mga Shider dati, mga ganyan. <laughs> May mga, pero Japanese yun eh. Ang cute. Picture ako nga. Yan. Ending namin seven eleven. May City Cafe din. Ang ganda. Tingnan natin kung anong food nila. City Cafe din yung tawag.
Ang food dito sa seven eleven na to naman.
Mga ano, mga karne.
Ano din naman eh.
Uh,
Doon sa kabila, iba eh. O kaya iniba na.
may vegetarian ba?
Oo nga, oh. Yan.
Marami pagkain dito makikita sa Pilipinas.
May Super Junior pa to.
Ito parang ano din, resto na ala
Vegetarian.
Grilled fish.
pescatarian karne,
Oo nga.
Grilled fish.
club.
Ito ay...
Pili mo yun. Kita niyo naman itsura ko.
Oo.
Ito parang mga salad. Ay, hindi. May chicken.
Mapo tofu rice.
Ito mga salad. Kahit ano lang. Wala bang mga tinapay? Mga siopaw, ganun. Tatawid tayo ng crossing. Pa, imagine na lang natin na Shibuya Crossing. <laughs> Wala pa masyadong sasakyan.
Nasa kanan din sila. Para silang U S.
So yan, dito kami kakain. Hindi ko alam kung anong tawag <laughs> dito. Basta parang ano lang siya. Local. Tapos ayan, sa ganito lang kami nakaupo. Tabing kalsada. Ang galing. Parang kasama ako.
Hindi. Ay, sorry.
Ay, ang bango.
Ang laki naman pala ng siopaw ko.
Ang bango nung ano.
twenty lang to, oh. So parang thirty pesos, thirty-five, ganun lang.
twenty-nine.
Ito yung walang black coffee.
Mura.
Ah?
Black coffee.
Black coffee lang eh. Ganyan talaga siguro yung black coffee.
May gatas. Okay.
Ang tawag dito, parang ano pala sa'yo?
Ang bango.
Parang mooncake din.
Oo, ang bango.
Anong tawag doon? Yung pag New Year. Yung kay mama, ang palaman ay bacon at egg. Sa akin, vegetarian na siopaw.
Ah, ito na pala yun.
Ito ay soy milk and black tea.
May corn
Ah, okay, may corn. Tuna and corn kay mama. Na sandwich.
na toast. Toast daw.
Ah, toast. Oh, yun. Yung soy milk nila, fresh. Fresh soy milk yung lasa. Sarap. Tingnan natin kung anong palaman ng vegetarian. Hmm, may veggie meat din.
Hmm.
May mga carrots.
Ang init, ano?
Kaso walang sauce, ano? Hindi uso ang siopaw sauce dito. Parang mga cabbage. Lasang Chinese. Alam mo yung ganong lasa?
Buti meron sila niyan.
Ano?
Tikim nga.
Lambot.
Ayan nga, gusto ko matutunan yung lambot ng dough.
Yung ganyan kalambot.
Mm.
Ayaw nga, lambot.
Yung ganyan dough.
Sarap.
Mm, yung pag-press mo magaan talaga.
Hindi ko nga alam kung ano ginagamit nilang baking powder dyan.
Mm. Lasang Chinese.
Sarap, lambot.
Pero masarap.
Parang kumakain ka ng clouds. Fluffy.
Hindi, ano siya.
Ano lahat?
Mga cabbage yun, two twenty-five. Yung total lang kinain namin, two twenty-five. So, na four, three seventy to four hundred, mga ganyan. Pwede na kasi may, may ganito na. Tapos ang lalaki.
Nasa Watsons kami. Naghanap ng face mask. Hindi kasi nakapagdala. Magmask muna ako kasi hinihika ako eh. Oh. Pero pagdating dun sa temple, hubarin ko to para makikita niya ako. Eh ngayon sasakay kami ng train. So, kailangan magmask. Ayan, so nasa Formosa Station kami. Magte-train ulit tayo. Dito sa station may parang tiyanggian. Ayan, pero sa last day pa kami mag-shopping.
May mga winter jacket.
Oo nga eh.
Ganda.
Ayan, nandito na tayo sa Dome of Light. Kaso ang daming, ano ngayon, tenants. Pero yan, ganda niya. Isa to sa tourist spot ng Kaohsiung, ang Dome of Light. So, ito yung binili namin ticket kagabi. Tinatap lang siya dito. Ayan.
Saan na tayo? Dito tayo.
Ganun lang.
Oh, para.
下一站高雄车站，要转搭台铁的旅客，请在本。
Ayan, nakababa na kami ng train. Magbabas naman kami. Mamaya pa uwi, bibili akong ref magnet. May mga ref magnet daw doon. Ayan, yung bus namin ay forty minutes. Papuntang ano yun, yung may malaking Buddha. <laughs> Nakalimutan ko na yung pangalan mamaya. Basta temple siya, yung may biggest Buddha in Asia. Ito yung station, tapos ito yung mga bus na sasakyan natin. Hahanapin natin yung papuntang ano, Foguang, ano? Foguangshan? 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 Foguangshan tayo pupunta. Parang number two ata yun eh. Ito yung pila ng mga bus. Ang ganda ng station, oh. Laki. Train station yan. Diyan kami bumaba. Tapos ayan. May mga number naman.
Where are you going?
Okay, nasa bus na kami. Ano, ang sinakyan namin ay, ang binayaran namin ay eight eighty-two bawat isa. So, mga one hundred fifty pesos yun. Siguro yung sixty-one pag may card. Kasi usually pag may card, mas mura. Wala kami nung tinatap na card eh. So, yun. So, forty minutes yung biyahe. Medyo mainit kasi tanghaling tapat na. Mag eleven thirty na yung biyahe <laughs> namin. So, pagdating namin doon, medyo mainit yung lakad-lakad. Pero malamig naman dito yung hangin. Hindi naman kasing init sa atin.
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 또 있어줘서 좋고 해본지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색깔은 blue, 새벽에 떨어져 버린 루 하늘이
Ayan si Mama, nagre-reels. <laughs> Ayun na kasi oh. Ang ganda rin nung nandun. May tower, ayan oh.
생각은 동전이랑 같아서 뒤집어 생각하란 말에 머릿속을 돌아다녔어. 오늘 어떤 면이 볼까.
Ayan, may Starbucks. Ayun yung vegetarian buffet. Try namin yan mamaya kung bukas pa. Andito yung pinakamalaking Buddha sa Asia daw.
Yan yun?
Oo.
Kaya siya?
Oo.
Nay!
Wait lang. Pupunta tayong mas malapit mamaya. Tingnan muna natin yung view sa labas. Ayan.
잊어버리지는 마.
Migan, ang ganda. Pwede ko kaya siyang mahawakan. Parang feeling ko hindi naman mahahawakan kasi ang laki-laki niya. Mm-mm.
Ganyan.
Ganda. Tapos sakto yan, kumulimlim. Pero parang iinit na naman. <laughs> Ayan na, iinit na nga. Medyo, ayan. Andun pa siya eh. Ayun pa oh. Itong mga ganito, yan, pagoda pala yung tawag dyan. Pwede pumasok eh. Pero, mamaya try natin pumasok sa isa. Ang dami eh. So, lalapit muna kami kay Buddha.
Alagang-alaga nila.
Tapos libre, walang ano, entrance. Pero ang ganda. Naaalagaan. May santan din sila, oh. Yung kukuhanin mo siya tapos sisipsipin mo, manamis-namis. <laughs> Ayan si mama. Pala, palapit pa rin kami kay Buddha. Naglalakad. Yan, medyo kumulimlim. Pahinga muna kami sa isang tabi. Pero ayun na yung Buddha. Malapit na. Masarap dito maaga or hapon para malamig. Pero yan, kumukulimlim naman, hinihintay namin bago kami lumapit ulit. Oh, sabi, do good deeds, speak good words, have good intentions. Dito sa gilid, may mga monk. Hmm. Ang ganda ng halaman, no? Parang bonsai na lumaki. Ang ganda. Iba-iba yung itsura ng monk. O, tignan nyo, ito iba. Tapos pag pumunta tayo dito, iba uli. Dito maganda rin picture ma at malamig. Wait lang, picture kita after nito. Mga bantay siguro ni Buddha. <laughs> Huwag kayo maniwala sa akin ha. Kuro-kuro ko lang yun. Kasi ayan na siya.
Video tsaka picture.
Ayan, tapos na kami sa museum. May tao pa eh. Maganda walang tao. Dito, pagpalabas, kita yung mga pagoda. Ayan. Mm, ganda. Sa lahat. So kami naman ay kakain na. Yung parang mall doon kaninang nadaanan. May mga vegetarian restaurants. Vegetarian lahat dito kasi bawal pag may temple. Bawal yung may mga karne. Kahit nung nasa Malaysia kami, ganun. Yung mga restaurants around temple, vegetarian.
Casual eh.
So yan, umabot kami sa buffet.
Yun.
one fifty lang to.
My God, ang dami kong ginawa.
So mga two hundred fifty pesos.
Oh.
Iba-iba. Tsaka gusto ko tikman lahat eh.
Ako din, ginawa ko lahat.
Hmm, iba-iba.
Nakakatuwa si ate.
Tapos may soup.
Ang fluent mag-Tagalog. May soup pala dun, no?
Oo, oh, siya nga yung naglalagay. Yung marunong mag-Tagalog.
Ay, okay.
Ano lang siya? Parang seaweed lang. Na may seaweed soup na may alat. Ay talaga?
Oh, diba? Kaya marunong siya.
Tikman natin tong patatas.
Pero ano siya, Thailander.
Baka, hindi, Taiwanese tita.
Ay, kamote pala.
Taiwanese. Thailander, Thailand.
Ay, oo nga kaya.
Ang galing ng mushroom, parang giniling. Oh. Lasang,
Madulas yung ano eh. Pag may,
lasang, pagkukuha lang naman ng food niya. Lasang incheck. <laughs> Hmm. Hindi ko alam kung ano to, pero try natin. Mm.
mm, lasang inchik nga.
Repolyo.
Medyo matabang yung pansit.
Ito, hindi ko alam kung ano to. Parang veggie meat din or soy meat.
Parang bean, tofu,
Dessert, slushy, tsaka ice cream. Ay, popsicle. May kagat na. <laughs>
red bean,
Yung slushy namin ginagawa pa.
Kaya kinuha niya talaga.
Ito na yung slushy namin ni Mama. Sa kanya ay mixed fruit. Iba-ibang nandun.
Mixed fruit.
Pineapple.
passion fruit.
Uy, malolobat na ako.
Basta, yun. <laughs> Sa amin, mango lang.
Apple, passion fruit, pineapple, tapos orange.
Ah, may orange din.
Oo, yun.
eighty to. thirty yung popsicle.
forty itong
forty daw yung
lemon, winter melon something.
pala siya. Pwede natin baunin dun habang naghihintay ng bus.
Mm, para pampalamig.
May bus na ba? Wala pa.
Maya't maya meron dito.
Ano siya? Ah, yung manggang ayaw mo.
Sabi ko na eh. Yung apple mango, apple mango.
Yung tanim natin. Up, oo, apple mango. Hindi siya matamis. Ayun, sila ate, yan. Yung naka-red, kasabay namin yan sa ano, sa taxi kasi nahirapan kaming mag-bus dahil four o'clock pa raw.
Amoy ano, amoy Pasig. <laughs> Amoy Pasig.
Medyo may amoy nga yung ilog. Ito na yung ano, Lotus Pond. May amoy yung ilog.